Pagkatapos nga namin kumain ng almusal mga kasangot ay nagbiyahe na din kami. At nakarating na nga din pala kami mga kasangot dito sa tulay ng Naic. At sa wakas nga mga kasangot, nakarating na rin kami dito sa Pasinaraw sa subdivision. eight thirty na rin pala ng umaga nang kami ay makarating dito. Sakto, hindi na kami mag-aantay sa labas at pwede nang pumasok sa loob. At pagpasok nga namin sa loob mga kasangot ay chinek na rin ng guard yung, yung move-in permit at saka yung loob ng truck mga kasangot. At ilang minuto lang mga kasangot, nakarating na rin kami dito sa unit namin dito sa loob ng subdivision sa Pasinaraw. Masarap lang talaga sa pakiramdam at titira ka na sa sarili mong bahay mga kasangot. At nag-start na rin pala kami magbaba ng mga gamit.
At dito pala mga kasangot, natapos na yung pagbaba ng mga gamit doon sa truck. Ito yung lagay ng loob at labas ng bahay mga kasangot. Grabe, sobrang dami din pala nung gamit na napundar namin sa looban ng ilang taon mga kasangot. At dito sa Naic ay panibagong simula, panibagong pakikisama. Malayo sa lahat mga kasangot. <laughs> Dito mga kasangot, bandang hapon na to nung nakunan ko ng video. Medyo nagkakaroon na ng tsura yung loob ng bahay. Medyo pagod na rin kami dyan mga kasangot dahil nga sa pagligpit ng mga gamit kung saan namin ilalagay.